Panginoon, itinataas namin sa iyo ang aming bayan sa panahong ito ng matinding pangangailangan. Nananawagan kami na maibalik ang pagkakaisa sa gitna ng pagkawatak-watak. Dalhin mo ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Palakasin mo ang mga nanghihina at bigyan ng tapang ang mga naninindigan para sa katotohanan. Hilumin mo ang sugat ng kawalan ng katarungan at pag-asa sa puso ng iyong mga anak. Pangalagaan mo ang mga inosente, hilumin ang mga pagdadalamhati, at bigyang liwanag ang mga nasa dilim. Naway manaig ang malasakit at pag-unawa kesa sa galit at alitan. Palitan mo ang pagkakahati ng pagkakaisa at ang takot ng iyong pag-ibig. Lubos kaming nagtitiwala sa iyong kapangyarihang magpagaling at magpanumbalik. Sa pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin. Amen.